Madali lang to. Tara, gawin natin. Let's go!
Punta tayo sa CapCut, tapos new project. Halimbawa nakakuha na tayo ng video natin, tignan nyo lang ang pinaggagawa ng mukhang taong yan. I-start na tayo. I-focus muna tayo dyan sa may gitna. I-split muna natin dyan. Tapos yung nasa harap, ibaba natin yan gamit ang overlay. Piliin lang natin yung overlay. Then, kapag naibaba na natin, focus muna tayo dyan sa binaba natin yan. Focus tayo sa playhead, mga lods, yung puting guhit na yan. Itapat natin yung nasa pinto na yung mukhang taong yan, yung kunyari nagulat, yan. Stay lang natin dyan. Tapos, piliin natin yung split. Then, yung kaduktong niyan, itabi muna natin. Balik tayo sa unahan. Focus muna tayo dyan sa binaba natin yan. Hanapin natin yung opacity. Piliin natin yung opacity. Then, galawin natin yan hanggang 50. Yan, nakita na natin yung isang mukhang taong yung nasa likod ng pinto na mukhang sisipa. Then, focus muna tayo dyan sa dulo niyan. I-freeze natin yan. Hanapin natin yung freeze. Kapag goods na at nakapag-freeze na tayo, focus naman tayo sa taong nasa likod ng pinto, yung pagsipa niya. Itatapat natin yung dulo niyang nasa babang yan sa pagsipa niya. Tapos drag natin, dikit natin dyan sa playhead. Yan. Kapag goods na, burahin muna natin yung sobra sa unahan. Hindi natin kailangan. Split tapos delete. Then drag natin yung nasa babang naiwan. Ipantay natin dyan sa unahan. Then pag goods na o timing na ba yung pagsipa niya sa pag-acting ng isang tao, saka natin idikit yung pinreeze natin. Then i-click uli natin yung nasa unahan yan. Tapos hanapin uli natin yung opacity. Balik tayo sa opacity. Ibalik uli natin sa 100 yan. Tapos check. Then, ganyan din gagawin natin dyan sa pinreeze natin yan. Focus pa rin tayo dyan. Remove background natin yan. Tapos, custom remove. Tapos, piliin natin yung brush. Tapos, galawin lang natin yung brush size sa 1. Tapos, pupulahin natin yung mukhang taong yan. Sama na natin yung pinto. Kapag green check na, piliin natin check. Stay pa rin tayo dyan. Lagyan natin diamond yan. Then, kapag nagka-diamond na, abante tayo konti. Focus tayo sa diamond. Kapag nagputi na yan, saka natin galawin yung pinto at yung mukhang taong pinapula natin kanina. Lagyan natin ng konting twist yan. Paikutin natin kung kunyaring tumalsik hanggang sa mawala na yan. Kapag goods na, stay pa rin tayo dyan. Piliin natin split. Tapos yung sobra, burahin natin. Then, kuhanin naman natin yung kaduktong niya, yung tinago natin kanina. Ilapit lang natin banda dyan. Basta lagyan natin ng space. Tapos, focus tayo dyan. Hanapin natin yung mask. Piliin lang natin yung mask. Then, horizontal. Tapos, patayuin natin yung dilaw na guhit na yan. Then, itapat natin dyan sa gilid ng pintong yan. Kapag goods na, piliin lang natin yung check. Then, tignan natin kung ano kalalabasan yan. Play natin. Yan, ganyan ang kalalabasan yan. Kapag goods na, burahin muna natin yung di natin kailangan dyan. Split, tapos delete. Kapag goods na, export muna natin yan, mga lods. Hindi pa tayo tapos dyan. New project ulit tayo. Halimbawa, nakuha na natin yung in-export natin. Focus tayo sa baba, hanapin natin yung motion blur. Kapag nakita na natin yung motion blur, naka-pro na, hindi na natin pwedeng gamitin yan dahil kuripot tayo, mga lods.
May bayad na kasi yan. Pero may solusyon pa rin tayo dyan, mga Lods. Di katulad ng ex mo na paulit-ulit kang niloloko, wala nang solusyon yon. Balik tayo. Piliin lang natin yung arrow sa gilid. Tapos hanapin lang natin yung effect. Then piliin natin yung body effect. Then i-type lang natin yung motion blur. May lalabas na dyan. Madami kang pagpipilian dyan, mga Lods, pero motion blur lang ang kailangan natin dyan. Kapag napili na natin siya, ay hugot. Balik ulit tayo. Adjust lang natin yung nilagay natin yan. Tapos yung sa unahan, i-adjust ulit natin. Itapat lang natin dyan sa pagtalsik ng pinto at ng mukhang taong yan. Stay lang natin dyan yung playhead, tapos idikit na natin yung effect na yan. Yan, dikit natin. Tapos yung dulo niyan, idikit lang natin. Paigsiin lang din natin yan. Yan. Kapag all goods na, ready to export na natin, mga Lods. Shoutout nga pala sa dalawang star sender natin. Kay Lods Nelia, shoutout sa'yo. At kay Ricky Onib, shoutout sa'yo. Maraming salamat sa inyong suporta.